Hello, Taurus Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo? And welcome to James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for March twenty-four to March thirty. Naku, nasa katapusan na po tayo ng Marso. Kamusta po kayo? Kamusta po ang inyong mga wishes and plans? Yung mga goals nyo this month? Na-achieve nyo po ba? O may mga kailangan pa kayong gawin o abutin? Kamusta po ang inyong mga buhay-buhay? Take nyo lang po yung mga ka-resonate kayo and leave the rest. Gamitin nyo po yung inyong intuition para makuha nyo po yung akmang messages na kaloob po sa inyo ng inyong mismong spirit guide sa ating reading. Yung ibang information para sa ibang Taurus po yun, okay? Thank you po again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. Maraming maraming salamat po sa inyong generosity po ha, kasi kayo po ang uh, bumubuhay sa ating channel. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong generosity and kindness. Start na po tayo. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Nine of Swords. In the area of what you want, you have the Eight of Pentacles. In the area of what you need, you have the Lover's card. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the Moon card. In the area of your near future, you have, you have the High Priestess. Wow. In the area of your challenge, you have the Three of Swords. In the area of your fortune, you have the Sun card. Wow, beautiful happiness, joy, paggaling. Pag-usapan natin yan later. In the area of divine advice, you have the Three of Wands. At you have the Page of Swords. Beautiful. In the area of your outcome, Taurus, you have the Eight of Swords. Okay, pag-usapan natin yan later. At the bottom of your deck, you have the Six of Wands. So victory. Ano ang mga bagay na kailangan mong gawin this week, Taurus, na tinatrabaho mong mabuti? I'm seeing here na magtatagumpay ka dyan. People are gonna notice your efforts. People will, will applaud you. Uh, pag-uusapan ka kasi ang galing-galing naman ni Taurus this time. For others, I'm seeing here kung nasa social media kaya, dadami na yung views mo, dadami na yung followers mo, subscribers, o kaya kakaroon ka na ng mga ads this time. For others, I'm seeing here, meron kang pinagtrabahuhan to mga nakaraang linggo, nakaraang buwan. And now, you're gonna see a beautiful, beautiful result. So, congratulations, Taurus. Napakaganda ng uh, background mo sa iyong reading. So, let's start na ang iyong um, reading for today. At the center, you have the Nine of Swords. I'm seeing here, ano yung mga bagay na ino-overthink mo this time, Taurus? Yung mga nai-stress ka, whether uh, sa trabaho, meron ka bang bagay na parang nape-pressure ka to do the right thing? Ano ba pressure ka na magawa yung tamang outcome kasi ang daming tao nakatingin, ang daming taong um, pumupuna sa'yo o nagbibigay sa'yo ng advice o kaya uh, nag-criticize sa'yo, ano, whether magulang mo o kaya mga anak mo o kaya mga workmates mo na walang ibang ginawa kundi punahin ka o sitahin ka o makita ka o um, makita lamang yung mga pagkakamali mo. So, your views now with the, parang nakafocus ka sa goal na parang, ah, kailangan ko matag- magtagumpay dito, kailangan kong makuha yung right uh, angle sa bagay na to, o makuha ko yung right na sagot o result. And that takes a toll in your mental health, no? Parang masyado ka nabibigatan na rin sa mga um, pressure ng ibang tao o pressure ng sitwasyon. O medyo meron ka ring pressure sa sarili mo. Parang binibigyan mo ng uh, larger than life um, pressure yung sarili mo. Parang kailangan ko itong maabot kahit na ito pa lang naman yung nagagawa mo. So, masyado kang goal-oriented na parang doon ka nakatu- nakatutok pero ito pa lang naman yung dapat mong harapin. So, I'm seeing here, focus ka muna sa kung ano yung nasa kamay mo o kung ano yung mga kaya mo now. And step by step, konti pa konti-konti, makukuha mo rin yan. Makukuha mo rin yung ritmo, makukuha mo rin yung tamang way kung paano mo ma-acquire ng mabilisan o ng perfect yung isang bagay na gusto mong pagtagumpayan. For others, I don't know why, pero I'm seeing here na parang namomroblema ka kasi may kailangan kang bayaran, whether uh, utang yan o kaya bills monthly o kaya meron kang hinuhulugan na kotse o uh, property, no? Or for others, meron kang binubuong bahay, di pa matapos-tapos, o may binebenta kang property na hanggang ngayon parang gusto mo na siyang i-dispose at mabenta na kasi kailangan mo yung pera and you're thinking, kailan ba ito mabebenta, kailan ba ito makukuha? So, I'm seeing those, um, parang hanggang ngayon iniisip mo pa rin kung paano mo ma makukuha yung right answer o, o pera mula sa mga bagay na to. And nakikita ko ang sakit na ng ulo mo, sakit na ng likod mo, batok mo, sa kakaisip sa mga bagay na ito. Nine of Swords being clarified by the Eight of Pentacles. Yes, you're working so hard to alleviate your life, to change and to remove all the pain, sufferings, o mga um, alalahanin. O for others, um, talagang naapekto na yung mental health mo o kalusugan mo mismo, yung physical health mo, because you're working so hard. I understand and I salute you for all your all of your sacrifices and um, mga bagay na ginagawa mo just to earn a living, oh, o kaya um, mabigay yung mga pangangailangan ng mga anak mo o ng magulang mo kung kayo po ay breadwinner o kaya ikaw yung may pinakamalaking kinikita ngayon sa fam- family mo, kaya ikaw yung pro- provide for them. But now I'm feeling and I'm hearing, kailangan mo daw minsan magdahan-dahan because I'm te- I'm telling you, magaling ka naman eh. Kaya mo naman eh. Nakukuha mo naman eh. It's just that masyado kang focus sa goal. O dahil marami, di, marami ka ring responsibilidad, kaya kailangan hindi ako magmintis. Kailangan hindi ako mag-fail dito this time because maraming nakaasa sa akin at maraming maraming nag-expect sa akin na magagawa ko to. Kaya siguro sobra-sobra na yung bigat at saka um, pressure sa'yo to do the right thing at to do the good things, di ba? But I want you to know that you are enough, that you are good, and that you can make it. Huwag ka masyadong um, ma-pressure at huwag ka masyadong um, mag-alala because kaya mo yan, Taurus. Okay, kaya mo yan. May victory ka at the background at may sun ka dito. So, you are good. You are good. In the area of what you want, you have the Eight of Pentacles. I'm seeing here, gusto mo talagang maayos yung lahat, ano? Gusto mo mapolish yung skills mo. Gusto mo, ah, kailangan ganito gawin ko. Ah, kailangan um, tama yung, kung kayo yung nagsusulat o kaya ay gumagamit ng, ano, ng Microsoft Word. So, ah, kailangan tama yung margin. Ah, kailangan tama yung mga words na gagamitin ko. For others sa ibang trabaho, parang kailangan hindi ako magkamali dito. Kailangan hindi ako pumalya, baka mapansin ni boss. O palitan ako, o kaya maisip niya na ganito ako, ganyan ako, pumalya ako, ganyan. So, you are in this um, moment in your life na pinapolish mo yung skills mo, pinapolish mo yung work mo. Ayaw mong basta-basta, ayaw mo nang babara-bara lang, ayaw mo nang uh, may mapupuna sila sa'yo. So, I, I feel na medyo ginagawa mo ang lahat so that um, maayos lahat sa sa workplace mo o sa mga bagay na binubu- binubuo mo this time. Because I also see na ayaw mo nang pinupuna ka eh. Ayaw mo nang napupulaan ka sa trabaho mo because reflection yun ng iyong personality o ng iyong pinag-aralan o ng iyong skills, diba? So, kaya focus na focus ka doon. Eight of Pentacles being clarified by the Ace of Swords. Yes, you want clarity, you want communication. Parang sa trabaho ito, parang iniisip mo, ano ba talaga gusto ni boss? Ano ba yung parang pagawa niya sa akin? O kaya yung mga ka-workmates mo, may mga mixed signals ka na hindi mo maintindihan. Parang you want clarity in your mind. Parang paano ko ba ito gagawin? Paano ko ito mapapolish? Paano ko ito mabubuo? Paano ko ito malalagpasan? Paano ako magiging victorious sa result nito? Kung ano man po yung pinagkakaabalahan mo na, whether negosyo din yan, parang din tayo finifigure out mo kung paano mo siya mabubuo ng um, perfect o, o maganda. So what you really need is a clear mind. And I'm seeing here, kailangan mo daw makipag-communicate. Ang time na to para sabihin mo yung nararamdaman mo, sabihin mo yung points mo, yung punto mo, sabihin mo yung uh, nilalaman ng loob mo. Parang okay, ganito po kasi, ganyan po. Uh, uh, it's time for you to reach out. Uh, ikaw na yung mag-uusap, I'm hearing. So that uh, yung required o acquired na result na gusto mo o yung mga issues na kailangan mo maayos ay maayos na, because I'm feeling na parang nagko-caught up na sa isip at uh, mental health mo yung mga uh, issues sa ibang tao sa paligid mo o yung pagpapolish mo ng mga bagay-bagay. Parang gusto mo mag-level up but you don't know how to do it. So kailangan clear ang mind mo so that you have a clear plan and communicate with the people para um, uh, magawa na o magkaroon ka ng negotiations with other people concerning dyan sa ginagawa mo para makuha mo na at ma- magkaroon na ng result, okay? In the area of what you need, ito ang kailangan mo. Sabi sa'yo ng iyong spirit guides, the Lover's card. You are protected by Archangel um, uh, Raphael with the Lover's card. Sinasabi dito na parang mag, um, have this open communication nga with the, with the, with the people na concerned mo, whether lover mo to, asawa mo, mga anak mo, someone that that someone that is important sa'yo o kailangan mo talagang kausapin this week. Um, meron kasing parang nami-misinterpret ka o nami-misinterpret mo sila. So, make sure that at this time, malinaw yung mga sasabihin mo. For others, I'm seeing here na parang kung ano daw yung mga pinili mo because Lovers is also about your choices, whether choice mong career, choice mong negosyo, choice mong career path, choice mo na um, trabaho, o choice mo na uh, tao, ano. As sabi dito na kailangan daw pahalagahan mo. Uh, learn to communicate. Huwag mo isantabi o take for granted, I'm hearing, so that uh, mapanatili mo siya, sila, o yung mga bagay na yun sa life mo. The Lovers is being clarified by The King of Swords, yes. Have that mental clarity. Maging matalino ka daw this time. Uh, because King of Swords is the king of the mind. Alam niya kung anong gagawin niya. Malinaw ang isipan niya. Sharp ang kanyang pananaw sa mga bagay-bagay. Uh, very creative din siya. And also, um, uh, very open din siya for other people's opinions, other people's ideas. Pero nasa sa'yo, Taurus, yung parang paninindigan ko to, paninindigan ko yung gagawin ko, alam ko gagawin ko, matapang ako, malakas ang loob ko, and you are a doer because King of Swords will do kung ano nasa isip niya and alam niyang tama yon. Cut off your uh, communications o kaya uh, connection sa mga taong alam mo na na-realize mo, ah, hindi pala sila totoo sa akin, ah, hindi pala to uh, mapagkakatiwalaan. So, cut off the communication and connection with the people na alam mo hindi para sa'yo. And also, ganun din sa mga uh, uh, connect, uh, sitwasyon o lugar na alam mong hindi na para sa'yo. So, choose the people and situations and career paths o mga bagay na pinapahalagahan mo na alam mong para sa'yo. So, be smart. Yung sinasabi sa'yo ng spirit guides mo, maging matalino ka daw this time. In the area of what's affecting your current energy, you have the Moon card. I'm seeing here na may mga bagay ka daw na hindi naiintindihan. Kaya ito yung naka-apekto dito sa Nine of Swords. Kaya ito nag-appear. The Moon card is affecting your Nine of Swords. Meaning, kaya ang dami mong stress, kaya ang dami mong ino-overthink. Kasi may maraming bagay sa life mo ngayon ang hindi mo naiintindihan, ano, o walang sagot, o walang kasiguraduhan, o parang kailan ko ba makukuha to? Paano ko mababayaran yun? Sino ba yun? Uh, mahal pa ba niya ako? Uh, kami pa ba? Mara- may, meron ba sa inyo dyan na sa mga Taurus singles na o Taurus na may kapartner na situationship o hindi malinaw yung inyong relasyon? So, ang dami mong mga questions this time. At para kang nasa dilim. Para kang naiwan sa dilim, hindi mo alam, hindi mo, hindi mo makita ng tama at walang, walang kasagutan, ano. So, this is affecting your Nine of Swords. Kaya ang dami mo dito problema, ang dami mong stress. Whether sa mga bagay na tinatrabaho mo. So, the Nine of, uh, the Moon card is being clarified by the Page of Wands. Yes, ang daming fears, ang daming inhibitions, ang daming parang, may mga bagay kang gustong gawin, may mga bagay kang gustong abutin, may mga pangarap ka, pero dahil ang daming hindi sure, ang daming ding mga bagay na parang wala kang resources, wala kang pambili ng ganito, wala kang panggawa ng gano'n, kaya hindi mo masimulan, hindi mo maayos-ayos kasi maraming kulang, tapos parang feeling mo hindi ka pinagkakatiwalaan o people around you parang hindi katiwa-tiwala o hindi, uh, parang questionable yung motive o yung na- nafe-feel mo to, Taurus, I'm feeling that eh. Parang nafe-feel mo yung nasa paligid mo, hindi ka sure kung sino ang right people na kailangan mong pagkatiwalaan o kailangan mong ma- maaasahan, ganyan. So, ang dami mong questions, kaya ang dami mong fears and also inhibitions. So, parang nag-aalinlangan ka sa mga bagay-bagay. In the near future, ito ang maganda. Sabi sa'yo ng iyong spirit guides, in the near future, meron kang High Priestess.
Pagkatiwalaan mo ang sarili mo. Darating yan sa'yo sa near future. The answers will come at the right time. Yan ang narinig ko. The answers will come at the right time. Um, marirealize mo, ah, kaya pala ganun siya sa akin kasi ganito. Ah, kaya pala yun ang nangyari kasi hindi pala para sa akin yun. Kasi ito ang para sa akin. So, yung destiny mag-play out dito, yung kapalaran mo mag-play out dito, and you will realize, and you, <laughs> nakikita ko yung vision, you will sit down and realize, ah, kaya pala ganun. Because High Priestess will give you the answer na tinago sa'yo in the past because God wants you to be, wow, God, God wants you to be polished enough. Gusto niya maging buong-buo ka so that when binigay niya sa'yo, you are ready, you are smart enough, and you're strong enough to carry kung ano man yung blessings na ibibigay niya sa'yo. Wow. God is preparing you for something big. I'm seeing that. Wow, High Priestess is being clarified by the Tower card. Yes, this will change your life. Pag na-realize mo dumating na yung sagot na yon, parang, ah, kaya pala. That will change your life for the better. It will give you the victory that you wanted, that you really, really, really want, sabi nga ng Spice Girls. <laughs> Yung mga bagay na gustong-gusto mong makuha, darating yun pag nasagot na. At yung sagot darating sa'yo in the near future, and it will change your life, it will change your perspective, it will change how you view things. At parang biglang gagaan. Parang, ah, kaya pala. Kaya pala ganun. Kaya pala hindi niya ako, hindi niya ako nire-replyan kasi ganito pala. O kaya pala ganun yung mga sinasabi niya kasi ito pala yung ibig sabihin nun. So, I know makaka-relate kayo dyan. In the near future, malapit na yan. I'm seeing here, you will be very, very happy kasi yung pinagdadaanan mo now, it will lead you to a beautiful start, a beautiful life. Katabi lang niya si the sun, so it's gonna bring you happiness. This week, Taurus, March twenty-fourth to March thirtieth, there will be Three of Swords in your life. I'm seeing here na ang challenge sa'yo is to move on. Napaka-precise, di ba? Ang challenge sa'yo is to um, try to move forward kahit nandyan pa yung pain, nandyan pa yung sorrow, nandyan pa yung depression, nandyan pa yung um, sakit o kirot ng pinagdaanan mo in the past. Kung na- na-reject ka man, na-disappoint ka man, iniwan ka man, heartbroken ka, o I don't know why, pero I saw, I saw someone na medyo may namatayan ka and you can't really move on because yung, yung pain and heartache mo ay nandoon pa rin at hindi ka pa rin makalet go. But I'm not saying you to really forget it. I'm saying you to move forward. Continue moving forward with the pain. Paano yon? Kasi hindi naman agad-agad yung mawawala ng okay, stop na. Diba? Okay, wala na. Hindi. May proseso yan. Pagdadaanan mo yan. You're on the process now of healing. Paggaling. Nag-move forward ka together with the pain, together with the sorrow, together with um that um, um tawag dito, parang reflection. Parang dami mong pagsisisi, ano, sa mga bagay na nangyari in the past. And now is the right time for you to move forward together with the pain. Because in time, gagaling din yan. In time, um, makakayanan mo din. And this time is really on your process of um, healing at pagaling at uh, unti-unti mong gamutin yung iyong sugat. The Three of Swords being clarified, the Seven of Wands, yes. Now is the right time. Ang problema mo ngayon, parang may boundaries ka, no? Hindi mo masyadong pinapalapit sa, sa sa'yo yung ibang tao. Parang no one can really go inside you and really feel kung ano yung nararamdaman mo kasi parang tinatago mo rin sa ibang tao. Um, because so much pain eh. Parang ayaw mo, hindi ka, parang sarado ka ngayon. Ayaw mong buksan yung sarili mo sa ibang tao. Pag-usapan man lang yung nararamdaman mo, kung ano yung dinaranas mo o pinagdaraanan mo. So, the challenge for you really is to open up yourself and be strong and find the people that will um, comfort you and that uh, will not judge you yan dyan para i-comfort ka at huwag kang husgahan at yakapin ka lang para pagaanin ang nararamdaman mo, Taurus. So, this time is really a challenge for you to find those people and open up. Ibuksan mo yan, huwag mo sarilinin so that gumaan-gaan, okay? You have this beautiful, fortunate card sa area ng fortune mo, ang The Sun, happiness, joy. Malalagpasan mo na to, mag-move forward ka na, um, unti-unti, nakikita ko naliligaya ka rin. You will know how to go out happily na hindi iniisip yung mga pains, yung mga heartaches, yung mga problema. For others, I'm seeing here, gagaling ka na sa iyong sakit, uh, may paggaan na ng pakiramdam, unti-unti mo na na-appreciate yung kahit paghangin lang ng puno, ah, sarap sa pakiramdam. Parang unti-unti mo na na-realize na ang sarap mabuhay, ang ganda ng buhay. Everything around you is a blessing, and you're now starting to shift your perspective and shift your life for the better. So congratulations, Taurus. The Sun is being clarified by the Seven of Pentacles. Wow! This start, this beautiful thing, ay magbubunga ng isang magandang resulta. Kung ano yung mga bagay na tinrabaho mo in the past, bigla ka magugulat, ay, ito na pala yun. Ay, ito na pala yung result. Ay, ito na pala yung pinaghirapan ko. From all the pains that I've gone through, ito pala yung magandang bunga na ibibigay sa akin ni God. Uh, merong realization na, ah, God, thank you po. Ito pala yung para sa akin. God is really preparing you for something big. Something na sa hinagap, hindi mo akalain na, ah, ito na pala yung para sa akin. And you will just cry happy tears because you will you realize how God loves you so much. Ano ba yan? <laughs> Nag-emotional ako. Oh my God. This is really beautiful for you, Taurus. So happy times. Embrace the happy times. Embrace the sun. Um, you will get better and you will be at the best version of yourself in the near future. So congratulations sa'yo, Taurus.
Oh my God, this is the first time naging emotional ako sa reading. In the area of your divine advice, you have the Three of Wands and the Page of Swords. So tapos na daw ang paghihintay. May mga bagay na darating sa'yo. Good news. Information about certain na hinihintay mo, whether um, trabaho yan o papers or approval from something. Parating na siya yung good news para sa'yo and the wait is over. Naghihintay na sa'yo yung magandang bagay na paparating. I'm hearing matagal mo tong hinintay, matagal mo tong pinagdasal, at kahit hindi ka pa ready, I'm seeing na susugod ka, lalaban ka. And uh, God wants you to be enthusiastic and uh, go for the things na alam mong gusto mo para sa sarili mo. Na siguro nung matagal na panahon mong in-stop o hindi na hindi mo na pag-focusan because you're very um, focused on a whole a lot of things na nagpahirap sa'yo o nagpapabigat sa'yo. This time, paparating na blessings and tapos na yung paghihintay mo for something na parang stagnant ka, and you will go and fight for the things na alam mo para sa'yo, kahit hindi ka handa, kahit hindi ka expert, go for it because it is your preparation for a great victory in the future. So the Three of Wands being clarified by the Two of Wands. Yes, a vision. There will be a vision for you going out of your own world. Parang tinan mo, nagkakasya ka sa sarili mo mundo eh. But this time, tapos na yung paghihintay, lalarga ka na. And you will go somewhere else. Uh, you will realize, ah, ang laki pala ng mundo. Nag- nagkakasya lang ako sa maliit kong mundo. Now, God is giving you what He promised you and what you prayed for. So congratulations. The Page of Swords being clarified by the Three of Pentacles. Yes, work with other people. Huwag mo daw solohin ha. Pag meron kang dapat gawin o meron itong good news na to na dating sa life mo, I'm seeing here you're being required to work with other people. So matuto kang makisama, matuto kang um, uh, makipag-cooperate. This is a group project, this is a group effort. So make sure that you're putting your best um, best skills and best effort para makatulong ka rin sa pagbuo ng mga bagay na gagawin mo in the near future. Whether family members mo yan, o workmates, o sa negosyo, mga kapwa mo empleyado, o sa boss mo, ganyan. So, uh, kaya mo yan. The victory is yours in the near future. Bago tayo pag-usapan ng iyong outcome ng Eight of Swords, I'm seeing, let's go with the additional messages from a divine. First, you have twenty-six. Convertin niyo po ang twenty-six, so important number para sa inyo. There is a confirmation that this reading is for you. Flamingo. Kung nakita po kayo ng flamingo anywhere, whether pictures, personal o internet, o napag-usapan, there is a confirmation that this message is for you. Embrace the in-between. Yes, yung kalagitnaan ng hindi ng sigurado at hindi sigurado, yung point A to point B, yung sa kalagitnaan, yung parang nahihirapan ka, hindi ka sigurado, um, sa, anything is so unsure at walang sagot, yakapin mo yun kasi doon mo daw makikilala yung mga tao sa paligid mo na sumusuporta sa'yo, sino yung nandyan pag may, nahihirapan ka. Diyan mo rin makikilala yung sarili mo, kung ano yung mga kaya at hindi mo kaya. And also, diyan mo lalong yayakapin si God, okay? Sa mga panahong hindi ka sigurado, sa in-betweens, okay?
Another message, you have choosing your path. All is possible. Yes. Huwag kang panghinaan na loob. Lahat ng, lahat ng bagay ay posible. Kaya go ka lang, okay? Itong area na kailangan pag-focus on this week, Taurus, with, with uh, March twenty-four to thirty. Indecision. I use my intuition in all aspects of life. So kung meron kang mga bagay na parang hirap ka mag-decide, especially here with your outcome, the Eight of Swords, medyo, medyo feeling mo stuck ka o hopeless ka o wala kang way o parang feeling mo walang tutulong sa'yo o parang, oh, ito na naman, nag-overthink na naman ako, walang paraan. Feeling mo nakatali ka dito, hindi mo makita yung tamang sagot. Feeling mo pag kumilos ka, may masusugatan ka lang o mag-fail ka o mahihirapan ka lalo o lalo magko-complicate yung mga bagay. Here, sinasabi sa'yo, indecision, kailangan mo lagi mag-decide. Kailangan mo lagi panindigan yung decision mo. Laksan mo ang loob mo, Taurus. You're very strong. You're very dependable, dependable, dependable. <laughs> You're very creative. Ano, nasa sa'yo ang lahat ng kaya mong gawin. Kaya pagkatiwalaan mo ang sarili mo, you're smart enough, you're strong enough, and you have the skills and the talent to survive and also to be victorious in life. Kaya mo at magiging victorious ka. Nasa ilalim lang to ng card mo. Nasa iyo ang lahat ng paraan para maging victorious ka sa life mo. Eight of Swords being clarified by Four of Pentacles. Yes. Yakapin mo yung mga bagay na importante sa'yo. If it's really for you, for you yan. At ilagay mong isipin, ah, mahalaga ba to para sa akin? Kapag mahalaga, ipaglaban mo, gawin mo ang lahat, lumabas ka sa comfort zone mo. Um, hindi pwedeng mananatili ka lang sa shell mo. Uh, sometimes you have to take a risk in order for you to get the things na mahalaga sa'yo at importante sa'yo, okay? Nasa isip mo lang yan. Kaya mo yan. God is preparing you for something better in the future. So stay strong and be your authentic best self. So congratulations, victory is on your lap. Taurus, that is your March twenty-four to thirty reading. Saan po kayo naka-resonate, saan po kayo nakarelate? Comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for the likes, for the shares, for the subscriptions. Also for those who are not skipping the ads, maraming salamat po ha. Support po ninyo. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.